Limang taon ng sakit sa ulo ni Trixie ang poste sa tapat ng kanilang bahay. Akma kasing matutumba na ito.
Dahil sa katandaan na din ng poste, tas yung mga dumaang bagyo, nagagalaw-galaw na din siya. Actually, nakalin- nakagilid na talaga siya noong mga panahon na yun. Nabutan ko siya ganun eh.
Sala-salabat din ang mga kawad ng kuryente. Baka raw kapag natumba ang poste, maging sanhi ito ng sunog. Posible rin daw na mabagsakan ang kanilang bahay.
Sobrang delikado siya kasi once na bumagsak siya, hindi lang naman isa yung pwedeng uh, masugatan or something, lalo na kapag ka poste yung pinag-uusapan kasi may mga live wire siya naman siyang ganun. Marami din namang maaapektuhan once na nalaglag siya tas nagkasunog, kuya.
Lumipat na rin ang kwarto si Trixie dahil sa poste.
Nakakatakot po kasi, lalo na pagtulog lahat eh. Baka anytime, lalo na pag may bagyo tas natutulog kami, biglang bumagsak yung poste.
twenty twelve pa nang nagreklamo sa Meralco ang pamilya ni Trixie.
Sinasabi lang nila na ginagawa na nila ng report or minsan na-report na nila, so inaantay na lang yung sasabihin nung doon sa company. Sinasabi lang nila, di pa naman daw po babagsak yun.
Pebrero nitong taon nang huling makausap ni Trixie ang mga empleyado ng Meralco.
Matagal na kami nagre-report tas parang wala namang nangyayari. Hindi din naman nila nagagawa ng paraan. Matatanong ka na lang kung ba't ganun sila eh. Kung ba't yung gantong problema di agad-agad nila na-actionan, ba't sa iba pe, kaya nilang actionan. Yung sa amin hindi. Ilang taon na namin nang re-report yun. Matugunan na nila yung sa poste namin kasi baka anytime kasi pwede siyang bumagsak. Mas marami silang ma- ma- madidisgrasya once na bumagsak yung poste. Hindi naman lahat yun mababayaran nila ng pera yun. Lalo na yung mga buhay na pagka nadisgrasya ng poste na yun.
Taingang kawali rin daw ang Meralco sa sumbong ni Aling Feli sa Barangay Gulod sa Novaliches. Ang poste kasi sa tapat ng kanilang bahay, baka matumba na. twenty fifteen ang mapansin ni Aling Feli ang unti-unting pagtabingi ng poste.
Sa tagal na, medyo umano na yung ibig sabihin, delikado na po yung poste. May katanda na yan, mga ano pa siguro yan, mga twenty years o thirty na yun. At saka nakita naman nila, oh, tumumba na.
November twenty sixteen nang bumagsak ang dalawang poste sa kanilang lugar. Luma na raw kasi ang mga ito at kahoy pa.
Nung natumba na ho yan, tumawag, kinuha ko yung resibo ng Meralco. Nakita ko yung number one six two one one. Kasi nung time na natumba, talagang na-alert na ho kami kasi iniisip ko namin yung mga kawad baka magpuputulan.
Inabot ng tatlong buwan bago naalis at napalitan ang mga natumbang poste.
Hirap talaga. Everyday kong tinatawag kasi nga ang dami, nakakadelikado talaga. Tumumba na dyan sa yero, sa alambre. Bumitin na hong ganun. Ginawa naman ho nila, ah, nakita naman ho nila, tinuktok ng tinuktok yung poste. Wala talagang laman. So sabi ho nila, sige ma'am, ah, babalikan namin. Ah, pakikita ko muna sa project engineer namin. Nakita nila na talagang sira na talaga. Yun. At sumunod na, after one week, inaksyon na naman ho nila. Nagpadala ho sila ng mga poste. Eh, hinukay muna.
Ayaw nang maulit ni Aling Feli ang pangyayari. Agad niyang ipinagbigay alam sa Meralco ang pagtabingi ng kanilang poste noong twenty fifteen.
Kasi may nangyari na ho last year, yun nga yung banda roon na poste, natumba na ho. Na ano. Eh ngayon, nakikita ko yung poste rito sa aming ano. Kaya ako rin nag-ano. Tapos, nung last week, yun na nga na may nag-i-spark-spark na. Lumapit ako sa branch, hindi naman ako inintindi.
Dahil daw sa paulit-ulit na pagtawag kaya't nagpapalit-palit ang report number ni Aling Feli.
Mga report number, yung iba nawala na rin eh. Kasi tumatawag ako, hindi.
Well, siguro kasi tinatawag yan ng hindi pa nare-resolve, itatawag nila, so gagawa na naman ng panibagong complaint. Dapat lamang po, ah, ah, isa lamang reference number na magiging basehan ng the whole process of resolving the complaint. Kasi pag, for example, itinawag ng itinawag yan, same area, nang wala, nang hindi binabanggit kung ano yung reference number, or sabihin na natin cannot locate nga, so i-close na po yun, then magke-create na naman ho ng bagong uh, reference number.
Mahalagang matugunan ang daing ng mga mamamayan, lalo na kung nakataya ang kanilang kaligtasan.